Bistahin natin yung ating ano, yung sitaw dito, oh. May buko na ang ating sitaw. Ito pa ang ating ano, sitaw, yan, bata pa. Yan. Bata pa yan. Ito naman yung ating sitaw dito, yan oh. May ano na rin, may buko na rin. Ayos, alhamdulillah. Ito naman yung ating uh, sitaw dito. Ito ano eh, sobrang lago. Tinalbusan na natin para habang hindi pa bumubunga ay ano, napapakinabangan na natin. Ito, wala pa siyang pinapakita na sintomas na hmm, wala pa eh. Wala pa siyang buko. Ito pa yung isa oh. Tinalbusan ko yan oh. Ginulay ko. Ito pagka humaba, yan. Tatalbusin ko rin yan para habang hindi pa siya namumunga, napapakinabangan na natin. Ayan, ito naman yung ating ibang sitaw dito. May ano na, may nagpapakita na siya ng senyales. May na, parang bubulaklak na oh. Hmm. Yan oh, may ano na, may senyales na. Itong ating ano, patula oh. Lumago na siya nung ano, medyo nag-iba na ang klima. Nabawasan na kasi yung sobrang init. Kaya yan, lumago na siya. Pati talong natin, oh. Hmm, lumago na rin. Yan, may papaya tayong isa. Oh, isa. Sana makasurvive. Ngayon, may buto ako dito ng ano, ng kung ano, sitaw. Ayan. Tanim, magtanim tayo rito.
Ako ang gamit kong pang tanim, kutsara. Yan o. Napaka-simple lang ano, ano, na pagkatanim ng sitaw yan, ganito. Okay lang ganyan. Kaunti yan, okay. Tapos, lagyan na ng isang buto. Tapos ay dito rin, pa isa-isa lang. Uy, ito siya nagpunta sa kuwan. Kailangan magtanim pa, simple-simple lang. May tinanim din dati ako dito ano, mga kuwan, yung tawag dito, yung patatas. Ewan ko, hindi pa nasibol. Ayan, ganun lang ating ano, pagkatanim ng ah, simple-simple lang. Dito sa may salay, tanim din tayo dito sa may sa may bago natin tanim na salay. Pa isa-isa din. Ay, yung ating halaman, maganda rin yung ano, may mga kasama siyang ganito na uh, si sitaw. Kasi yung sitaw, nagbibigay yan ng ano, ng nitrogen sa lupa. Ito, maliit na itong isa eh. Dito na lang ito. Yan, ayos. Mapagtanim na tayo. Sitaw. Tapos, lagay lang natin din yung ating kutsara. Yung ating mahiwagang kutsara. Ito yung ating lagundi, oh. Oh. Bulaklakan na. Maganda rin ang kulay ng bulaklak ng lagundi.
Ganda rin ang kulay ng kanyang ano, violet. Violet. Yung upo naman na yun, yun ay ano, yun ay galing sa basurahan yun na itinapon na ng magtitinda, magulang na. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko tapos nilagay ko doon para pagugulangin. Meron pa tayo pala ditong ano, sitaw. Yan, may sitaw pa rin doon. Nilagyan ko kasi ng sitaw doon sa tabi ng tubo para yung tubo may makuha siyang nitrogen mula sa sitaw. Kaya ganyan ang ano, ang halaman. Ang ano kasi nangyayari kasi sa atin, yung pagka tayo nagtatanim, maganda nga tingnan. Mahilig kasi tayo dun sa ano eh, magandang tingnan. Kaso marami kasing disadvantage yun. Ang unang-una, pagka yung ano, yung pa ang ating tanim, halimbawa kangkong, puro lang kangkong. Hmm. Ah, halimbawa kamote, puro lang kamote. Pag kamatis, puro lang kamatis. Dapat kasi ang maganda yung halo-halo. Para katulad nito, yung, yung sitaw nananalo rito. Makita mo taas na yung sitaw na yung lago. Kapag yung sitaw eh, ano na, di siyempre natatakluban niya yun. Marami siyang natatakluban din kangkong dun sa ilalim. May natatakluban din siyang ampalaya. Meron din dong malunggay na ano, natatakluban siya. Ngayon, kapag ka yung kuway lumugot na, yung ko, tumanda na yung ano, yung sitaw, ang mangyari, lal-, ang lalago naman doon yung katulad ng malunggay kasi masisikatan na siya ng ano, ng araw. O biglang lago yun. Hmm, ganyan lang yung ano, yung halaman. Ang mangyari doon, yung ating taniman, laging punong-puno ng halaman. Kasi pagka naalis natin yung ano, yung iba, yun namang ibang mga nasa ilalim na hindi masyado makalaki dahil natatakloban niya sila na yung mga malalaki, eh yung kaya nangyayari yung maliliit di maka, makaangat kasi hindi sila masikatan ng araw. Ngayon pag na-harvest natin yung malalaki, biglang laki naman yung ano, yung maliliit. Yun ang kagandahan na yun. Laging ano, ang ating taniman laging puno.
Ay kasamantala kung halimbawa ang tanim natin ay may purong kamatis, ay wala, pagka hinarvest natin lahat ng mga kamatis at matanda na yung ating kamatis, ang mangyayari, magtatanim na ulit tayo. Yun ang mangyayari. Na yung ang mangyayari, mag-aantay na naman tayo. Mm, samantala yung ganito, tuloy-tuloy ang ano, ang harvest mo. Tuloy-tuloy. Kasi punong-puno kasi ng tanim yung ano. Yan, katulad tingnan ninyo ito. May talong, may ampalaya, may, may sa ibabaw, may saluyot, meron tanglad, may kangkong, meron pang melon, no? Ito, melon ito eh. Halo-halo yan. Halo-halo. Ah, meron pa palang talong daw na ano, maliit na kuwan. Ay kahit naman yung talong, hindi siya masyadong maka, makalaki. Itong talong na ito, ito, oh. Hindi siya masyadong makalaki gawa ng ano, na natatakluban siya nitong mga saluyot. O kapag itong, eh, wala namang problema dahil meron naman ako ditong talong na malaki. Hmm, di ha, ka, dito muna ako mag-aani sa mga talong dito. Ngayon, nakakapag-ani din ako dito sa ano, mga saluyot ko rito, saka mga kangkong. Ngayon, itong saluyot ito, kapag ito'y tumanda na, oh, ang mangyari, masisikatan naman ng araw itong ano, talong. Sila nga mga nalalaki. Biglang laki yan. Yan eh, naobserbahan ko na yan dati nung ano, nung ako'y dati may mga, dati ako may mga tanim na talong. Ang dami, mga malalaki na yung iba. Tapos ang gawa ko, kahit may mga talong na ako doon na tanim, tinamnan ko rin ng mga talong na maliliit sa ilalim. Eh nangyari, yung, yung maliliit na talong ay hindi naman sila lumaki. Di ngayon eh, hinayaan ko na. O eh, kapag naman nagdidilig ako na yung mga malalaking talong, nadidilig rin naman sila. O yung maliliit, kaso nga lang, hindi sila lumalaki. Ngayon, minsan yung talong na malalaki, eh, inabot na ng ano, ng tag-araw. Nagtandaan na. Eh ngayon, ang mga dahon nila maliliit, maliliit na. Ngayon ang ginawa ko yung ano, yung talang pinutol ko sa puno, yung malalaki. Parang ano sana, pauugatin ba, pauugatin, pasusuluyin, para sila yung maging bata uli.
Ay ba, ay anong nangyari, di nalantad ngayon yung mga maliliit na dating mga hindi lumalaki. Ay di ano, tuloy kahit tag-araw, di tuloy-tuloy ang pagdidilig tuwing hapon pagkakarating ko galing sa trabaho. Aba, ay bigla na lamang yung ano, nagtaka ako yung ano, biglang nagsuloy na yung mga dahon. Tapos ang bilis talaga nilang ano, sumuloy. Kasi kinaharaw halos araw-araw makikita mo yung improvement ng kanyang paglago. Para bagang siya ay ano, yung gang nagantay ng matagal. Eh ngayon, nung sila ay ano, masikatan at malantad, ibinigay nila yung kanilang ano, buong pwersa ng buong pwersa ng paglago. Kaya ay, bigla, ang bilis. Napakabilis ng paglago. Kaya ganyan pala yung ating ano, pagtatanim. Samantala kung halimbawa, ang tanim ko doon ay purong, halimbawa yung talong lang na gayon, isang beses lang nagtanim, tapos pagkatapos eh, ano, aalis, aking pag matanda na eh, aalisin at magtatanim na naman ng panibago, di napakatagal bago makapag-ani. Ay samantala yung ganoon, yung pala inaantay lang pala nila na ano, ma maputol nga yung ano, yung malalaki. Ay nako, bigla namang kuha. Ang bilis. Kaya ganyan pala yun. Kaya yung ganda yung garto, nahalo-halo siya. Tsaka sila kasi yung gang tulungan. Tamo yung ampalaya rito. Kapag yung ampalaya, halimbawa, katulad dito, ah, tamo, hihina-hina yung ampalaya rito. Palibasa nga sila ay siksikan, hihina-hina. Gawa kasi may mga ano eh, may mga kalabasa pa. Ngayon yung mga ano diyan, yung mga ampalaya na yan, eh kapag ito'y naano yung kalabasa, tumanda na kalabasa, malalantad sila sa araw. Bigla naman lalago yung ampalaya. Pero yung ampalaya na yan, kahit paano, eh lalaban niya dahil kasi ang ampalaya kasi gumagapang din eh, umiibabaw yan. Kaya kahit paano, di yan, habang kahit pa ganyan-ganyan, nakaka-harvest ka na rin ng ano. Dati nga doon eh, may tanim ako ng ampalaya doon sa banda ron dati. Halo-halo rin sila. Abay, yung mga buklot eh, bumunga rin pala. No, di naka-harvest din ako dati. Ano, ano, ng ampalaya. Kaya yun ang kagandahan nila yan, ng halo-halo. Tsaka tulungan sila. Halimbawa, yung mga ugat ng ano, Ugat ng ampalayang nang nakuha, namatay. Tapos kakai magiging sustansya naman na yun ng kalabasa. Yung kalabasa naman, ganun din. Pag namatay yung ugat ng kalabasa, magiging pagkain naman siya ng ibang halaman, o kaya ng ampalaya, ng sitaw, ganyan, ng, ng malunggay, o ng tanglad, ng kangkong, o gano'n ang sila tulungan. Kaya pagka gano'n, marami silang mga kuhan, kahit di ka na masyadong maglagay ng ano, ng mga fertilizer diyan, dahil kasi meron na silang automatic na ano, na fertilizer. Kasi ito kasi mga dahon nito, kasi itong mga magulang, kapag yan ay na ano diyan, namatak na diyan, yan ngayon ang magiging fertilizer na. Kaya maganda diyan yung ganyang mga halo-halo ang halaman. Kasi pag halo-halo, siksikan sila, maraming mga ano, mga dahon-dahon diyan na mamamatak sa baba. Yan ngayon ang kailang magiging ano, fertilizer. Makakatipid ka ngayon sa ano, sa fertilizer. Ang kagandahan pa niyan, yan ay ano, natural. Yan ang maganda sa katawan. Talagang pampahaba ng buhay yan. Dahil kasi natural natural yung kanyang ano, fertilizer. Tsaka yung pagka naman pambahay lamang eh, hindi naman natin kailangan yung ano, talagang magaganda talagang sobrang laki. Kasi pansarili lang naman natin na ano. Ngayon, kung yan naman eh, ang gagawa, may mga tanim natin gagawin natin pang negosyo, ay di kung halimbawa medyo gusto natin palakihin, di okay lang naman na lagyan natin ng kaunti na ano, yung mga nabibiling fertilizer na ano, para yung ano, lalaki-laki siya, medyo malaki na pang komersyal. Hmm, ta pero ang atin namang maiilagay kaunti lang. Dahil kasi ano eh, marami na sila diyang fertilizer. Malalaman nyo naman ang ano, ang isang lupa kung yan eh mahina ang lupa kapag ka ang dahon ni ano, yung parang putla. Ay tingnan nyo ng mga dahon nito, oh. Ay tama, ay green na green, green oh. Hmm, tingnan mo yun oh. Napaka dark na green, green. Oh. Tama ang talong oh. Ang ibig sabihin niyan, yung lupa na yan, maano na, marami na din yung mga vitamin and minerals na nakakain yung ano, yung halaman. Kaya kapag ka mga dahon na ganyan ay mga dark green na ganyan. Ngayon, eh kung ano, gusto pa ninyo palakihin talaga ang bunga, dadagdag, kung magdagdag man tayo ng ano, ng fertilizer na pang-commercial ay kaunting-kaunti lang, napakalaking tipid.
Hmm. Ito yung talong natin dito. Sa kabila, oh. Hmm, kita na nyo, alhamdulillah, oh. Tamo, green na green yung ano, dahon. Pangitan na dito kahit dito sa puno ng lagundi eh. Kita mo lagundi na ito. Malago. Kahit itong ano natin, yung patula, oh. Yung patula, dahon ng patula, green na green. Ibig sabihin, napakasustansya ng kanyang tatamnan dito. Kita ninyo yung ano, yung yung puno ng ano, ng patula narito, oh. Yan, oh, kita ninyo yan. Nilalagyan ko yung ano, yung mga yung mga galing sa basura ng mga gulay-gulay. O, pag nakita ko may mga tinapon doon at wala na ritong masyadong ganyan na kuwan, kinukuha ko tapos inilalagay ko diyan sa ano, sa puno. O, kita nyo, oh. Yan, oh. Kaya yan ngayon, eh, nabubulok di yan. Tapos yan ngayon eh, nagiging ano, fertilizer. Oh, see, oh. Kaya kita niyo yung kulay na yan. Mm, green na green. Mm. Mm. Eh, pero kung halimbawa, nangyayari kasi sa ano, mga magtatanim, mga farmers, lag ang taniman napakalilinis. Sabagay maganda nga tingnan na kuwan. Maganda tingnan kapag ka mga naman yung malinis. Hmm, lalo sa atin. Ang kaya maganda dun sa ano, ba't may taniman, lagyan nyo ng ano, haluan nyo ng mga tanglad. Kasi halimbawa, yung kaya tayo ginagawa nating malinis yung ating halaman dahil lang bawa may mga ahas, inaahas. Eh ngayon, tamnan natin ng ano, haluan natin ng mga tanglad. Ay kasi yung tanglad, ayaw yan ng ano, ng amoy ng ahas. Amoy, ayaw ng ahas yung amoy ng tanglad. Kaya ang ahas hindi pupunta doon. Kaya maganda talaga yung ating taniman, yung halo-halo ang tanim. Punta mo dito, may malunggay na nasibol, may nalag, bata pa yung malunggay, tapos may talong din doon. May sitaw din yan doon sa ilalim, natakluban na lang ng ano. Humahanap nga yung ano dito. Natakluban na eh. Natakluban. Nasaan na kaya yun?
Natakluban. Hindi ko nadilig. Yan, may kalabasa pa, nariyan sa ilalim. Ito naman garto, pwede naman itong ano, para masinagan siya ng kawan. Pwede ninyong bawasan yung dahon. Tapos lagay nyo dito sa, sa puno ng talong ano. Yan, para masinagan yung ano, yan oh. Kasi ang kuwan din, hindi problema rin, hindi ko ano, hindi naman makita oh. Yan oh, di may kalabasa rin pala yan. Ma, ano siya, masisikatan na siya ng ano. Tsaka yung ano, yung isang halaman kasi diyan, bawa halo-halo sila. Ngayon kung ayun man eh mamatay yung halaman na yun, ayun ay ang kagandahan, magiging fertilizer siya. Ayun ay pantulong na rin naman dun sa ano, sa ibang halaman. Katulad yung ano, yung nagtanim ako dun ng ano, ng tanglad. Palibhasa eh kulang sa dilig. Nagkulang sa dilig, eh parang ano, parang patay ah, mamamatay yata. Tingnan ko nga. Ay, hindi pala. Oh, bu mabubuhay pala. Yung palang puno na yan, oh. Oh, dhanyabad. <laughs> Now, acha, acha. See? Eh. Hmm, abe acha. Kaya yung ano, yung mangyayari, yung yung ano, yung kita mo, yung mga ano kasi niya, bagong tanim, yung mga dahon niya ano, natuyo na. O di yung natuyo ng mga dahon na yun, maganda, magiging fertilizer yun. Pero kung ngayon halimbawa, masyado tayong malinis sa ating halamanan, ang gagawin natin, lilinisin lagi natin. Ang mangyayari, pagka nagtagal, mawawala ng ano, ng sustansya yung ating lupa. Tapos, ang ating halaman, makikita nyo sa bawat ating pagtatanim, pahina ng pahina ang ating mga halaman na itinatanim doon. Kaya ang mangyayari, para gumanda, bibili tayo ng ano, ng fertilizer. Hmm. Yan, ganito, kita ninyo yung uh, tanim na ito. Yan, may natubo pa rito ano ba ito? Pakwan yata yun. Pakwan. Hmm, mayroon pang talong na natubo. Hmm, mayroon pang ano, mustasa. May kasama pa <laughs> siyang ano, malunggay. At yun, may natubo rin din, ano, may mga kamatis. Natubo, halo-halo. Na, kuwan. Meron dong ano, pag hindi orange yata yun.
Orange yata yung nasa ano, nasa dulo. Kaya ganyan yung ating mga halaman dito, halo-halo. Tapos ang mga ugat nila diyan ay ano, labo-labo na diyan ang kanyang mga ugat. Siyempre ang ang mga ugat naman napuputol yan kasi halimbawa katulad dito sa ako nag, nag nagtanim ako ng sitaw kanina, di siyempre naghukay ako ng kaunti. Minsan yung mga ugat na yun napuputol, yung ugat ng kahit alam kahit anong mga halaman diyan napuputol. Siyempre pag naputol yung ugat, mamamatay na yun. Tapos magiging sustansya na yun ng ano, magiging ano na, fertilizer na yun. Hmm. Kaya hindi natin namamalayan yung ating lupa pataba ng pataba dahil sa ating ang pagtatanim na ganyan. Yan o. At tsaka yung ano, yung tayo, katulad ako kanina na, ng ano, nag-harvest ako ng ng ano. Ako araw-araw ako dito nag-harvest ng ano eh, ng kangkong. Mm. Tapos ang ginagawa ko pag ako'y nag-harvest ng kangkong, yung mahaba, pati magulang ay dala. Tapos ang ginagawa ko, pinuputol ko.